One, two, three, smile. Ay. Isa pa, ibang posing naman, pogi. Pogi pose. Ibang posing naman.
Cute.
Mm, pa-cute. Pa-cute yan. Mm, sige. Posing naman ng ano, pangmatapang. O, posing naman ng ano, pang, pang good boy.
Sige, magwawalis ako.
Posing ng picture. Dito lang, kaya nagpicture nga eh. O, posing naman ng batang ano, batang faithful.
Ano iba sa panapipol?
Faith, ano, batang ano lang, may faith. Batang nagpi-pray.
Okay. Okay. Okay.
Dito lang, sa harap. Ah, picture naman ng batang ano, sakit ipin pose.
Ah, Mama, masakit ang ngipin ko.
Ito, ah. Picture naman ng batang sweet. Batang mapogi. O, picture ng batang pogi. Yan. Ah. Picture ng batang ano, matino.
Ano?
Matino.
Magaling?
Mm-mm.
Alam ko lahat. <laughs> At naliligo ako.
Eh.
Lagi. <laughs>
Okay. Hindi ko palagi. Sige na, babay na.
Bye-bye!